Hi guys! Welcome to my vlog, and for today's video, samahan niyo ako magluto ng almusal. Yan, sinalang ko na po ang mantika, bawang, haluin lang siya ng onti, at nilagay ko na ang kanin. Haluin lang ulit ng haluin para magkalasa siya ng bawang. At nilagay ko na ang itlog para gayahin natin kunyari yung parang sa chow pan. Salang ulit natin. I-ready na natin ang hotdog. Ito ay tubig, onti. At sinalang na natin ang hotdog. Haluin lang ulit hanggang sa medyo mawala na yung tubig niya. Lagyan na natin ng mantika. At yun, luto na siya. Hanguin na natin. At bago yun, salang na rin natin isang ulam ng tocino. Sa tubig yan muna. Tubig or mantika? Mantika pala, sorry. At syempre, habang niluluto siya, hanguin muna natin ang kanin. Fried rice. Actually, nilagyan ko rin pala siya kanina ng asin. Hindi ko na napakita.
At ayun na nga. Ito na ang almusal ni Feeling Kusinerong Jhondie. Salamat po. Ciao!